Hello guys! Good morning! Ayan, shout out sa lahat. Welcome po sa aking channel.
Ginagawa niyo dyan, nagpapainit.
Ayan. Mega love shout out nga pala kay Mami Ruth Ginto.
Jiro.
At kay kapatid na Tony Mix Vlog Official. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyong lahat guys. Thank you, thank you sa walang sawang support sa aking YouTube channel. Ayan. Wala na tayong makontent na. Hindi naman kasi ako lumalabas eh. So ngayon, magsisimba kami. Palm Sunday kasi. So, ayan, sisimba tayo. Here without you, baby. My dream. And tonight, girl, something you me, yeah. Ay, mega love shout out sa Romblon Vloggers. Ayan. Thank you, thank you sa mga nagsusupport pa rin sa aking channel. Foods Vlogger, ayan. ML Just Vlog. Parang Love TV, ayan. Shout out sa inyong lahat guys. Kuya Jong, how are you, Kuya Jong?
Jiro ka.
Ayan, Sis Ann, thank you, thank you.
Jiro.
Thank you sa walang support sa aking YouTube channel guys. Ayan. Nagsimba kami ngayon.
Jiro.
Video-video lang muna kasi wala tayong pang-upload. Ayan.
Tubig, kain ka?
So, ayun lang guys. Ayan. Thank you so much for watching. Thank you sa pag-support sa aking YT channel. Ayan. Mega mega love shout out to all. <laughs> Wala na tayong content. So, ganyan-ganyan na lang kaya, no?